Hello mga idol, ito na naman tayo ngayon. Gumugupit ako mga idol sa aking makulit na bata. Ito mga idol, ginugupitan ko ang kanyang buhok pero sobrang likot niya talaga idol. Napakahirap pala gumupit sa ganitong edad pa lamang mga idol. 2 taon pa lamang ito ang aking anak mga idol. Yan. Yan siya mga idol. Oh. Buti lang ang gamit ko sa paggupit ay hair clipper mga idol. So wala nang, mayroon na siyang guide ano, kaya wala masyadong uka-uka sa kanyang ano, kanyang mga buhok. So yan. Nung una kasi ang ginamit ko ay yung ano, yung gunting mga idol. So panay ang galaw niya, kaya yun ang labas ng gupit ay uka-uka. So dadami yung uka kung ganun pa rin ang ituloy ko na gamitin. Kaya ngayon ito na lang ang aking ginamit. Yan. Itong clipper na ito dahil may maganda, ang kagandahan sa clipper, may guide siya. So hindi talaga dadami yung uka sa ulo ng aking anak. Yan o, kung mapapansin nyo mga idol, magalaw, hindi siya mapakali ang aking anak ko. Hindi tumitigil sa kanya, sa upuan. Yan, o, galaw ng galaw kasi siguro nakatihan sa buhok. Hindi ko kasi nilagyan ng ano, ng sapin yung kanyang katawan. Pero pagkatapos namin maggupit mga idol, papaliguan ko to siya para matanggal yung mga buhok-buhok sa kanyang katawan. Ayan mga idol, no. Yun, tuloy-tuloy lang ang aking paggupit sa kanya. Yan, medyo minamadali ko kasi baka magbago ang isip ng aking anak mga idol at hindi na magpapagupit. Yan. Alam nyo naman yung mga bata mga idol, pabago-bago ng isip. Tapos kailangan na suyo-suyuin mo. Gawin mo lahat ng pambubula, gagawin mo yan para ano mo lang ang kanyang atensyon na pumayag. Yan, oh. Yan mga idol, oh. Yan, malapit na. Malapit na yan matapos mga idol. So ganyan lang mga idol, no.
Yan o, yun, sus. Ang aking makulit na bata. Yan. Yan, kumuha pa ako ng medyo maiksi na guide sa clipper. Yan, titingnan natin. Yun. Yan, babanatan ko yung bawat, yung gilid. Yan, yan. Sa itaas pa rin. Ayan, sa gilid na yan, yan. Kita mo mga idol, hirap na hirap talaga ako. Talagang ang hirap-hirap maggupit ng bata na ganitong edad pa lamang mga idol. Ang hirap talaga.